Excuse me po, excuse me po. Excuse lang po.
Picture, picture. Pare, gawas.
Kung konti.
Bim. Hi, Ma'am Kris! Hello!
Sandali lang po. Sandali lang po, madam.
Sobrang galing ng mga doktor ni Miss Kris Aquino. Finally, magaling na siya at nakauwi na muli sa kanilang probinsya sa Tarlac. Binisita nga ni Miss Kris Aquino ang kanyang kaibigan na si Mayor Susan Yap ngayong 61st birthday nito. At may dala pa nga ito si Miss Kris Aquino ng bouquet of flowers na napakalaki at binigyan pa ng madamdaming message si Mayor. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Ito ang flowers na bonggang-bonggang dala ni Miss Kris Aquino. Hindi talaga pakakabog sa pabonggahan dahil kakaiba. Nakakatuwa at meron pang mensaheng nakakaantig itong si Miss Kris Aquino para kay Miss Susan Yap. Ibang-iba talaga si Miss Kris Aquino, napakaganda ng aura at para bumabalik ang dati niyang sigla. Napakagaling ng kanyang mga doktor. Biruin nyo, napagaling niya si Miss Kris Aquino na dati-rati ay hindi makalakad at napakapayat. Ngayon ay bumabalik na rin sa normal ang kanyang katawan. Talagang the queen of all media is back, together with her son Bimby. Personally visited Tarlac City to greet Mayor Susan Yap at doon muna si Kris Aquino sa Tarlac.
I'm wishing her peace of mind para matigil na. I think dapat talaga kasi sinusunod natin yung kung ano yung nakasaad sa batas. Ganun lang naman. Wala naman akong ibang hangad kundi maging maligaya siya at maging payapa ang kanyang pag-iisip. At sa ganda niya ngayon, dapat lang. Mura na kasi mag-date dahil may yellow card na siya.
Hello po. For you.
Excuse me po, excuse me po. Excuse lang po.
Picture, picture. Pare, gawas.
Kung konti.
Bim. Hi, Ma'am Kris! Hello!
Sandali lang po. Sandali lang po, madam.
You like it?
Excuse me po.
Yeah.
Hello po, Ma'am Kris. Hello. Po, get well po, get well. Get well.
Sila PJ, sila.
Win-win.
Mga hindi lang yeah, and then already weird na.
Uy, board.
Kasi medyo yung yeah, you know, ano si, pwede ko rin magtanim, ha? Gusto ko magtanim. Kasi, will you hear sana you hear me consolation prize sa Makati. Oh, yeah, alagaan. I was just talking to Junjun kanina. Yes, that's nice. I think you know who your friends are. Sinabi rin sa akin ni ano, Governor Nina. Sinabi niya, what's a craziness? Tapos yung ano, also si ano, First Lady, sinabi niya, magkano, hindi, at hindi na
Okay, pa po. Importante, magaling na siya.
Oo.
Taba siya. Saka dire-diretso.
Ano? Sabi naman ang saba. Saba. Next, by January, pwede na ako bumaba. You can wear your mask.
Ma, I went down eh.
Oh, okay. How will I be? Yeah, because how will I see? Diba? Ano? Yeah, kasi oh, ang baba ng ano ngayon.
Hindi po, ano.
So, konting may inuubo, pag ako'y nahawa.
Oh.
Hindi,
Walang hihingi. Walang hihingi, bawal humingi.
konting ubo kasi sa tao, pwedeng mag-pneumonia. Yes, for not.
Sorry.
Pero here until 90%.
Idol! Harap ka naman dito!
Hello po. Like everybody else, I'm wishing her peace of mind para matigil na. I think dapat talaga kasi sinusunod natin yung kung ano yung nakasaad sa batas. Ganun lang naman. Wala naman ako ibang hangad kundi maging maligaya siya at maging payapa ang kanyang pag-iisip. At sa ganda niya ngayon, dapat lang. Mura na kasi mag-date dahil may yellow card na siya.
Get well soon.
Love you po!
Get well soon.
Ingat po kayo! Ingat po! Bimbi, harap na naman
Namin!
Please find me naman.
Ma'am, ang ganda mo! Bimbi, thank you, Bimbi.
PJ, physical therapist.
Yeah. Physical therapist.
One of our counselors.
Sorry po, sorry.
You worked at the TPH for how many years?
11 years po.
11 years.
Opo.
Ang mahalaga ngayon ay magaling na si Miss Kris Aquino at nakapagbibigay saya muli sa kanyang mga tagahanga. Sabi nga ng ibang mga commenter, "I'm very much happy to see you again and hear your voice, my idol Miss Kris. Praying for your complete healing and stay healthy po lagi."